Ako po si Sachzna Laparan at yes, isa rin ako before sa nagpo-promote ng mga illegal gambling, but hindi na po ngayon. At marami, lesson learned na rin po sa akin dahil ang dami na rin talagang nalululong, lalo na yung mga minor, lalo na yung mga taong um, hindi well off na marami talagang mga kinikita sa buhay. At sa part ko ngayon, nakaka-guilty rin po talaga siya. At hin, ah, dahil nga sa laki ng influence namin sa mga tao, marami din talaga nahihikayat na um, mag, ah, mag maglaro ng mga il- na, sa mga illegal sites. So, andito po kami para hikayat, hikayatin yung mga co-influencers po namin, mga tao na always play responsibly at dun po tayo sa mga sa mga hindi talaga um, ayaw talagang tumigil na sa kakalaro. Doon, doon po tayo sa mga legal sites kasi marami din talaga mga illegal sites na sa totoo hindi talaga nakakapag-withdraw ng tama. At marami talagang nalulung na kahit mis- mismo minor nakakapaglaro. At sa part namin, marami po kaming pagkukulang po doon. Kaya nandito po kami to support, to cooperate, dahil hindi na rin po talaga tama. At ayun, marami rin kami natutunan at marami rin po kaming pagkukulang doon. Kaya yun lang po, ini-encourage namin mga co-influencers namin na stop na, please stop na, marami na po talagang nalululong. At yun lang po, uh, nandito po kami para to help din po kayo.